Hello mga lovers, good afternoon. I'm here again. It's me, a Princess Guapa. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Now, andito po ako ngayon sa gardenan at uh, mag-ano ako ulit, magtatanim ako muli ng sibuyas Bombay na violet at saka normal. Ngayon, look this. Ngayon, mamimili ako ngayon ng gulay po. Tatanim ko pang winter, pang winter siya. At saka bibili na rin ako ng bulak. Nandito na naman ako. No? Dito po natatanggal na naman ang stress ko mga lovers. Later, mamaya, tingnan nyo po ang gagawin ko. Bye-bye. Ayan mga lovers, ang ganda po. Nandito na naman ako mga lovers, nagpapatanggal ng aking stress. Stress. Yan. Yan oh, ang gaganda. Ngayon may bibilhin po ako. No, may bibilhin po ako. Hanap-hanap ako, hanap-hanap. Hanap-hanap tayo, hanap-hanap. Anong magandang itatanim ko. Ganda din ito, ano? Pang winter. Ang ganda siya, oh. Tingnan natin mga ganda. Yan. Yan. Alam ko, taon-taon pa lang. Yan. Yan, oh. Anong pangalan nito sa atin? Kapera. Yan, mga lovers. Ang gaganda, di ba? Ganda, no? May, may ano na, may ganito na ako. Di ba? Nagpapatanggal ng stress ko. Ganda nitong yellow. Bili kaya ako nito. five ninety-eight. Yan, mga lovers. Ayan, mga lovers. Magtatanim po ako ng, anong tawag nito? Ah, uh, yan, ano. Yan, magtatanim po ako ng ano, pang winter po kasi ito. Magtatanim ako. Bibili ako ng ilang piraso. Yan. Bibili po ako ng ilang piraso. Kahit, kahit po ano, kahit po tatlo. Kahit tatlo lang. Yan. Kahit apat. No?
Lima yan. Bibili po ako niyan. Yan, lima lang, lima. Bibili ako ng, yes, uh, gulay. Mga cabbage po, cabbage. Magtatanim po ako pang winter. Ayan, yan na lang po ang natira. Late na po akong dumating. Yan, bili ako ng kahit lima again. Yan, bili ko po ito lima. Yan, lima. Limang piraso. Limang piraso. Ayan. Yan na po yung mga nabili ko, no? Sibuyas, bombay, violet, at saka yung puti, at saka ito. Yan. Yan, mga lovers. Ang ganda, oh. Ganda ng mga bulak, mga lovers. Oh, grabe. Wow, ang gaganda. Ibili kaya ako ng yellow. Yellow. Bili ako ng yellow. Ayan, oh, yellow. Oh, gaganda, no, mga lovers. Malamig na po sa Japan. Maganda yung mix. Yan, oh, yung may mix, oh. Kaso lang mahal. <laughs> Mahal yung mix. Isang libo. Yan. Charan, charan, charan. Kaganda, no? Grabe, mga lovers, no? Kaganda talaga ng bulaklak. No, grabe. Ganda. Ganda sa mata. Nakakababa siya ng stress. Pag nandito ako, nakakababa ng stress to mga lovers. Yan, mga lovers. Bibili ako ng buto ng uh, bawang. Taon-taon po ako nagtatanim, mga lovers. Taon-taon ako nagtatanim nito. Pang ano kasi ito, pang, pang winter na ano, itatanim mo siya this month, next year pa siya ma-harvest, no? Ayan. Then ngayon, yan po yung price niya. one, two. Dito tayo sa malalaki. Grabe, ang laki, oh. Ilang piraso lang to. two, four, six, eight, nine. Saan ba? Wala na yung mahal. Ay, dito, ito, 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 ito. Dito tayo mga lovers. Huwag naman to. Dami. Grabe nito, ang dami. three thousand five hundred. Dito tayo. Tama na to, ito lang. Tag two thousand. Tag two thousand naman laging binibili ko eh. Ayan. Yan, dito tayo mga lovers. Ayan. Yan po ang bibilhin ko.
Grabe, ang mahal, uy. Ang ganda naman kasi. Ang mahal niya, tapos ang ganda naman kasi. Oo. Ayan, oh. Dalawang libo. Oh, gosh. Wala bang mura dyan? Wala bang mura dyan? Wala bang mura dyan? Hmm? Parang ang ganda nito. Wait lang. Gusto ko kasi yung yellow. Ayan. Kore kata, kore kata yo.
迷う よね。うん。
Kore kata.
それ寒さに弱いからうちの中だね。
Nani ga?
寒いの ダメ。
Na, naka, naka ni aru.
うんうん。
Yan oh, ang ganda.
迷うよね。見てると。
Mm.
どれ に しようかな。
Yan ang papatanggal ng stress ko. Kaya nakabili na ako nito.
こういうのってさ、あの、色、こう売ってないわ。一個ずつだったらあるけど。
あ、寄せ植えでってことですか？
うんうんうん。
寄せ植えもあります。
Grabe, ang ganda, no? Ayan, oh, yan ang price niya.
じゃあ、あの、一個ずつこうなってるの買えばいいってことだね。
であれば、あの、ちょっとお時間いただければ、一応店内で、あの、植え、寄せ植えできる人 がいるので、
Grabe, ang ganda, oh.
うん。
あの、
一緒にこう、あそ、あそこに植えようかなと思って。
Ne, ata.
何？
Kore, atashi. Kore, atashi to kore, majita.
うんうん。
Oh, atashi majita.
うん、うん、そ れいいよね。
Uchi de. Hmm, kore.
これ は枯れねっけね。
Mi, ma, kare na, atashi mo dekkaku natta yo, ima.
あ、そうだよね。
Mo dekkai, mo mae kara fueta.
うんうん。そうだね。
うん。
これは絶対枯れねえから。
うんうん。これバジェタよ。
うん、うん、うん。
これmajita. Mata! Yan, oh. Bulak yan, ah. Sili siya na bulak. Sili siya na bulak. Hindi yan pumakain. Yan, di ba? Ayan, oh. Parang atsyal. Pero ano yan, bulaklak yan, ha. Hindi yan, hindi yan, oh, ayan, sili. Oh, akala ko nga sili. Bulak nila yan display. Hindi nila na, hindi yan kinakain. Ayan. I like this. Meron ako nito button. Bitin ko button. May button akong cut. Yan. Ang ganda, no? Grabe mga lovers. Makabuang. Mabuang na ako sa sobrang ganda niya. Namimili ako ng mga gusto ko. Bili. Ayan. Charan. Ayan. Ayan, oh. Iba-ibang klase nakikita nyo, no?
Yan, grabe. Ayan pa oh, sa baba.
本日のご来店、誠にありがとうございます。ただいま、当店におきましては、期間限定、ハイ光機のパワフル なさ んじゅうろくボルト マ ルチボルト電動工具が大変お買い得となっております。
Grabe, malaki kasi dito oh. Tingnan mo mga lovers.
ハイ光機さ んじゅう ろくボルトマルチボルト電動工具フルセット品 をご購入で、漏れなく電池がもういっこついてくる、大変お得なキャンペーン中です。
Ayan pa oh. Diba, ang gaganda.
さんじゅうろくボルトマルチボルト電池ピーエスエルさんろくゼロいちはちは通常販売価格いちまんろくせんはっぴゃくえんですので大変お得です。
Hmm, ang gaganda.
また、カタログでのお取り寄せ
Sugoi ne.
綺麗ね。
Eh, kawaii.
オレンジ、オレンジ怖
ハイ光機の電動工具が
Nani ga? So,
い。
気になっていた方、
orange.
オレンジ色、こう目立
これ毎年毎年
土曜日までのキャンペーンとなっておりますので、この機会を。
目立つ。一年だよ。
一年だけ終わる？
うん。今、今植えると、雪の下になって、株が大きくなって、あの、春先のごがつ、しがつかごがつ頃までずっと、今からだばさ、今じゅうがつでしょ、じゅういちがつ、じゅうにがつ、いち、に、さん、し、ご、ななかげつ見られるよ。
私毎年。うん。うん。うん。うん。うん。うん。うん。だけ、あめられる。
うん。うん。
お家の中、お家の中。
夏は、夏は、うん、外。
い、雪降る？
外で雪かぶっても大、雪かぶって丈夫になるの、これ。これはうちの中に入れない。雪にさらされて、もう消えるけども、その雪で、うん、本当だよ。
本当？
聞いてみな。
で、あの、ま、もう、ま、毎年、もう、毎年じゃなくてもう終わり。
本職に。うん、だから終わり、あの、だから夏の暑い日は、暑い時はダメだから、出ない、出ない。
あい、もったいない。また出る？あ、もう、あ、もう出ない。
だから一年って言わないが、うん。
いかない。あ、じゃあ、いかない。かたぶ。
い今植えて、あの、来年の、あの、春が終わるまでだこて。
買わない。うん。うーん。
そうだろ、春、夏になるともうダメよ。消えちゃうよ。
ああ。
うん、な。
うんうん、
うん、ビオラは小さいです。あの、あの、パンジーは大きい。
うんうん。なんで大きい。
ちっちゃいのはほら、いっぱい咲くけど、いっぱい咲くよね。
うん、私もね、そう、あの、オレ、オレン ジと
私もビオラの方が可愛いどっちかっていうと、こっちの方が
Yan, naging kaibigan ko
か黄 色って
こんもり
sa <laughs> bulaklakan.
さ、あの、元気が出るが、聞いてみない？
Mm.
うん、く一緒に植えてくれるって。待っててね。
Mm.
もうご、ごふんしたら。
Mm. Sugoi, ippai.